Nasa tamang direksyon ang ekonomiya ng Pilipinas sa pagpasok ng taon. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, five point seven percent ang paglago ng gross economic growth ng Pilipinas. Ito ay para sa unang quarter ng taon at ito na ang pinakamataas sa Timog Silangang Asya. Siniguro ni Pascual na mayroong policy environment na magtitiyak sa tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa, tulad ng Build Better More program at ang paglikha ng Administrasyong Marcos Junior ng Maharlika Investment Fund. Binanggit din ni Pascual na puspusan ang ginagawa ng pamahalaan sa pag-upskill sa kakayahan ng mga Pilipino. Katuwang naman dito ang pribadong sektor at partners sa iba pang panig ng mundo. Iginiit din ng kalihim na binabalanse ng Pilipinas ang relasyon nito sa mga partner nitong bansa sa usaping pang-ekonomiya.
Well, we have maintained the policy as initiated by President Marcos in his State of the Nation address last year, you know, that uh, we are friends to all, enemy to none, you know. And uh, in that sense, uh, we are balancing our relationship with all the uh, uh, partners that we have.